Hello.
Welcome back to our channel.
Pagka sa Ilocano, shushu, tuwa, tuwo,
Now it's yours.
What?
tete, ubot.
Wait. Now it's
Just yan.
Yun.
it's Daddy's channel.
Sa Ilocano.
It's my channel now.
No, mama child.
Ito.
Okay, nadali na. Sige na.
Not me.
Then then why is it Daddy's phone?
Huli kami mga bata. Pag kami maghuhuli, kailangan kami hugaw.
Half day kasi ako ngayon sa trabaho, guys.
Sasabihin, shoo,
Huh?
Kaya, maaga ako nakauwi.
shoo, tuwa, to.
Kaya, tinatapos namin yung assignment ng aking Junakis.
Sabi, shoo, shoo, tuwa, to, tete, ubot mo, shoo, shoo, tuwa, to.
Yan na. Alin ang sunod dyan?
Ganun ba? Siyempre, yung
Um, four four one.
Very
nanguhuli, ma
Ay, four four zero.
good.
maasar naman.
Yeah, very good, Papa.
Nakalipad, mahuli.
Tama yung sagot niya.
Uh, asan ko anuhin?
Dito.
Ah, okay. Four four zero
Tapos ito po kami sa way na maraming sasakyan.
Okay. Tapos, alin ang sunod?
Para po cellphone Kuya Chan.
Very good. Here.
six seven
Maraming alaga. Alagang alaga.
nine
Okay, and then here.
Kalingap.
six.
Okay.
Alaga.
Thumbnail, thumbnail, thumbnail.
Hmm. Hmm. Dito na tayo sa arrange the numbers in descending order.
No way.
Relax.
Mm, okay. Arrange the numbers in descending order.
No. Relax siya.
Pag sinabing descending, anong ibig sabihin?
Kaya yan. Anong gusto mo?
From, ano, from greatest to least.
Ah, kunting lakad lang? Tapos back to normal ulit? Manonood ng T V?
Okay. Alin ang pinakamas mataas na halaga dito?
Mas mataas?
Ah, yes, ang big amount nasaan? Okay, very good. You're right here. Baliktad naman ngayon.
Kalaong ako. <laughs> Pagkamalan sila magtatay,
<laughs> Wait.
And then,
I will.
Kailangan ng alalay. Alalay.
Okay, I'm gonna use this because it's uh, it has eraser on it.
Kailangan, kailangan ng alalay. Mga alalay.
But my other one don't have erasers.
yeah.
Tapos sasakyan.
So I'm gonna use it.
Ah, may bilis bumante.
Yeah. Uy, bakit nangyari yan?
Ano?
He, he done this because he, he
Oh.
Binaligtad mo. Tama na yung kanina.
ah, di ko alam yun eh.
Hmm, tama na nga yun.
Ayun na, makikita na tayo dyan.
Okay, alin ang sunod?
I thought that was the one.
Alin ang sunod dito?
Um, bigger?
Yes. Okay, very good. You're right here.
malakad lang, oh. Oh, mga tricycle. Swerte mga tricycle diya, oh.
Hmm, tignan mo kasi daanan dito.
Okay. Puno.
Tinitignan. May tinitignan. <laughs>
Alin ang sunod?
May tinitignan po
Here.
No?
siya, mga kaibigan.
There.
Yeah, alin ang sunod dyan isulat mo?
Hindi niya po
And then this.
This one.
tinitigan.
This one now.
Nilalakad niya, nakatingin po siya doon.
Ini, ini Tingnan yung nakashort.
Pag na,
Ha?
Ah,
Uy, pero di kulong.
Ano daw?
sabi niya, tingnan mo yung nilalakaran mo, yung huwag yung tingnan yung nakashort. <laughs>
<laughs> Tapos, ano yung pinakamaliit?
Ano sasakyan? Dami yung aso.
Alin dyan ang pinakamaliit?
Ang aso hindi alam kung tatawid o hindi, oo.
Ah, I see.
<laughs> Oo, dali. O, yung
Okay.
One one eight.
aso, oh.
I one.
Oh, one one eight. one one four.
Pinauuwi pala yung aso.
I always forget the number.
Kaya pala.
Mom, look at this.
Okay.
One. This one just put pushed, pu-, pushed her,
Alam, tanghali na kasi. Pero matuloy
Push.
pushed,
pumasok.
Sige na dito na. Number two.
pushed her little brother. <laughs>
Dito, alin ang pinakamalaki sa kanilang lahat?
I-uniform ngayon si John. I-uniform.
I'm gonna use this.
Very good. Right here.
Wait, I thought this was twins.
Mm-hmm.
Ay, good morning po.
You're right.
Ma, I thought these were
Kaya niya na po.
Okay. Where?
twins because seven eight, seven eight, seven eight.
Okay na po siya maglakad.
Okay. Alin ang sunod?
Um, mom, mom.
Okay. Right here.
Mga agree pa. Yung mga bakante yan, no? Yung bahay.
Okay. Tapos, alin ang sunod sa kanilang dala-, sa kanilang dalawa?
Hmm.
All right.
Dandahan. Daan-daan.
Okay. Right here.
Ah, baba na tayo. Talagang hindi ka makakano. Baba na.
Six, seven, eight.
Yun!
Five, se-, five, eight, seven.
Ano?
Like that.
Mm.
Mm-hmm.
Ano?
Oh, there's the last
Okay. Very good. This
Ano?
one.
one.
Nag-aalangan.
Alin dito ang pinakamalaki?
Okay.
Hindi pa kasi bumaba.
Ow.
Oh, sige.
Now I'm gonna fit in.
Hmm. Alin ang pinakamalaki dyan?
Mm.
Okay, very good.
Seven, seven.
seven eight seven. Madanlog man ba na din?
Oh, nag-rain, nag-raining, raining.
Sige na, sulat na. Alin ang sunod?
It's rare. Yung malaki?
Mm, sunod sa malaki.
Okay, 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 okay.
Baba na tayo.
Yan ba ang sunod?
Okay.
Okay.
Baba na.
<clears throat> Ba't nagsiselos kung may asawa man doon?
Baka pinsan ra ng asawa.
Ah. Dali na. Sige na, ikaw na paka ano mo.
Five, one, three,
Huwag ka lang.
Hmm.
Sige na. Alin ang sunod?
Nandun kami sa gate.
Sa kanilang dalawa.
Kami sa gate. Kuya Chas, kay Ma'am Are.
Bilis. Okay.
Kumakain ka na ba?
three, four, five, six, seven, eight, three, four, five, six, three, four, five, six, seven, eight, four, five, six, seven, eight,
Ano daw?
eight.
Ano daw? Nangyari?
Yung motor.
Kumain naman tuwang-tuwa eh.
Siargao
Ayun o, yung itim na yung mga kinakain niya lang yun.
No?
Asan?
Ito, ayan.
Manila?
Eh, ano, ah, blueberry.
Alin ang sunod?
Blueberry. Ah, ano, berry ba? Be? Yung maliliit na strawberry.
Oh no, that's okay. That's done.
Okay.
This one.
Maliliit na strawberry.
Blueberry.
Ah,
Yung gagmay ka na, yung maliliit.
Oh, yung, yung parehas sa blackberry.
See, Seth just pushed her son.
oo. Sabong daw, sabi ni Kuya, ano, yung sinervisan natin ng ano,
Alin ang sunod dito? Alin ang pinakamalaki dito?
Um, I think um, malaki.
hospital. Nung nagpunta tayo ng hospital sa San Marcos.
Okay, sunod.
Alala mo? Yung sinervice natin, nagpunta tayo sa San Marcelino na tinanggal ko yung
Eight, seven, zero.
Sunod.
Ayun.
This one.
Okay.
Asan ko to i-put?
Diyan lang, sa baba.
Six, zero, four, four, four. I one.
Sunod.
One, two, three, four, five.
Alin ang sunod? Okay.
Why is it always the the thing? Yay, I'm almost done.
Ayos, maayos
Yay.
Ayan, sunod.
maglaba dyan. Ayos.
Oo!
Diyan. Hi.
Diyan maayos maglaba.
Laundry?
May upuan doon. Pwede kang magpas.
Sa hindi kulay. Sa puti, hindi na sila nagsasunbox kasi.
Pagod ka na ba?
Hmm, sunod.
Pagpapahinga mo na dyan sa upuan.
Am I gonna school?
Ah, okay na.
Am I gonna school?
So, dito na tayo.
Wait, I'm already done at school.
No, not yet.
Wait, what? This don't make sense. Huh? Why am I done at school?
Hmm.
Wait, yes, I'm done.
Mahaba ngayon.
There's my in there.
Mahaba.
That's a clue.
Mom, if I'm done at this,
Ito na. Arrange the numbers in ascending order. Okay. Ordin ordinal numerals. Ordinal numerals or ordinal number words are words representing position or rank in a sequential order, size, importance, chronology.
mathematics to, bakit nag-drawing ako? Mathematics to, what am I doing?
Cardinal number is a wala ano, tignan mo, nag, ano, number that says, ah, di mabasa ako nagdoble-doble.
And this is supposed to be. This is supposed to be like a mathematics, not drawing.
Are such as one, two, three, four, five. Cardinal number is a number that tells the position or some of something in a list, such as first, second, third, fourth, fifth, et cetera.
Six.
Pawis ah.
Okay. Dito na tayo, ordinal. First, second, cardinal, one, two, three, okay. Let's, let's try. Thanks for listening. Okay, here.
Oo, oo.
I'm not even listening. There's a big pencil here.
Yan ka sana dito banda.
Okay, okay na to.
Is it your M G?
Yes.
Takpan mo na yung video mo.
Mom, natakpan mo.
Ay, oo nga eh.
I'm gonna show something on there.
Dito na tayo, dito na tayo. Dito.
Look at this, my power pencil. It changed colors.
Ito na tayo sa Aralpan. Okay. Okay. Isu pahina, eh, S F P. Kunin mo ang, ang ano mo, ang E S P na ano. Kunin mo ang E S P na nasa, oo, nandito sa ano mo.
E S P. Rain.
Yun, nasa envelope mo.
Diyan.
Ano sa folder mo.
Pahinga ka muna.
Balik mo to doon.
Mm. Dandan. Doon, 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 doon. Sa unahan.
Nandun, sa, ayun.
Dandan. Maano mo ano?
Yun, akin na.
It's heavy though.
Hindi, akin na.
Nawala naman siya.
Laki ng bahay nito. Bahay nila, no? Ano nakatana lang siya?
Hmm?
Oh, galing, galing, galing. Oh,
Pahina six. Dito na tayo sa pahina six. Okay, dito na.
Abangan natin.
Pahinga ka muna, pagpawis mo.
Gawain. Ay, na, sagutan mo na pala to. Hmm, okay na to.
I don't wanna do this anymore.
Para dito, ang daming mga estudyante.
Bumlalakaka.
So yun, nandito kami ngayon sa
Ane.
Dito na.
malapit sa gate.
Sino daw ka punta?
Nakaikot na kami ng isang block.
Ha?
Tapos dito sa gate, medyo mas malayo na konti itong nilakad namin.
Dito na. Sa araling ito, dito tayo. Dito na, makinig ka na.
Ganda pala dito sa umaga dahil marami kang
Nakinig.
Alam ko ang damdamin ng iba.
makikita tao dumadaan.
Ginagawa mo rin ba ang mga ito? Ito, ginagawa mo ba ang mga ganyan?
Daming sasakyan.
Ito, ito, ito.
Mga estudyante pumapasok, mga pumapasok sa trabaho.
Sa araling ito, mahalaga na malaman mo rin ang nararamdaman ng iba.
Dito na lang inaabangan si Chance. Kita na naman dito yun.
Ano ang nararamdaman mo tuwing nakakagawa ka ng mabuti sa iyong kapwa?
Pasok.
Ano ang nararamdaman mo?
Daming estudyante pumapasok.
Happy? Yes, masaya.
Mga tao pumapasok sa trabaho.
Kung
Busy yata
Happy.
minsan may mga bagay tayong
busy itong ano, ito
Happy.
ginagawa na maaaring nakasakit sa iba.
na to, daan na to. Sa umaga.
Kaya mahalaga na maging maingat sa pagsasalita. Tama? Okay. At sa paggawa ng anumang bagay o kilos na makakasakit ng kanilang damdamin, bago mo simulan ang mga gawain, maaari mo bang tanungin ang iyong sarili?
Oh.
Hmm.
Tapos kaya na lang gate nakapaligo.
May mga paraang maaari mong gawin upang maipakita ang iyong pag-unawa sa nararamdaman ng iba. Paggamit ng mga salitang di nakakasakit ng damdamin ng iba. Paggawa ng mabuti sa magulang, kapatid, bata, nakakatanda at sa kapwa.
Diyan po kami aahon sa ano. Papunta tayo latay.
Pagmamahal sa pamilya, guro, kamag-aral at iba pa. Mahalagang tandaan ang sumusunod. Makinig ka ha. Iwasang magsalita ng masama sa kapwa. Tingnan ang mga nag tingnan ang nagagawang mabuti sa kapwa. Magtiwala sa kayang gawin ng mga kaklase. Iwasan ang maingay ng mga kasambahay. Ay, sorry. Iwasan ang manigaw ng mga kasambahay. Ano ba yan? Okay. Gumawa ng tahimik upang hindi makaabala sa iba. Makipag-usap ng may katamtamang klas, lakas ng boses. Lumakad ng marahan lalo na kung mayroong natutulog at may sakit. Okay, pahina eighteen, isulat ang puso sa larawang nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa. Dito tayo sa pahina eighteen. Hmm.
Mahirap pala.
Hmm, sa pahina eighteen, ito.
Hindi mo na yung bike.
O hindi naman ito ang pahina eighteen.
Sakay mo na siya. Saka dito. Tapos, magbike na tayo pauwi. Masakit na yung paa ko. Pahinga tayo dito.
Hindi siya pahina eighteen.
Mag-brush up lang muna ako ng hair ko.
Hintayin natin si Ate Sheila. Kinuha yung bisikleta. Kasi masakit na yung paa ko, hindi na ako, hindi ko na kayang lumakad. Baka isakay na rin niya si Chance palabas. Tagal na eh.
Ay na.
Ang tagal naman ng mga yun. Alas siyete na. Papasok pa yun si Chancellor. Wala pa sila.
Hmm, ganun.
Asan dito yung ano? Yung bukod.
Yun ang McDo.
Yung tali, asan yun? Asan yung tali?
Parang masarap mag-breakfast sa McDo ah.
Anong tala? Ayan.
Kaya lang wala naman ang pang wala naman pang pagkain.
Ito na, ikaw umaalis ka naman.
Ilang minutes na?
seventeen.
Anong nangyari sa mga yun? Bakit wala pa?
Ay, ito. Ito yun.
Antay-antay lang.
Puso sa larawang nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa.
Hindi na si Chance. Andito sila. Naglalakad lang si Chance. Hindi sumakay sa bike. Ayun sila.
Ito.
Ayun na si Ate Sheila. Ayun.
Ay na, seventeen.
Bakit? Bakit? Ala ko mang siopaw. Ang tagal-tagal ninyo, naiwan pa niya.
O, sulat mang puso dito.
Pumasok pa yung bahay.
Aling, aling larawan ang nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa?
Puso.
Alin dyan?
Dito, ito, saka ito. Eh, guhit puso mo. Ito, ipuso mo ito.
Yan, si Ate Sheila.
Dito, gawin mong gawa ka ng puso.
Nandito lang kami sa may malapit sa gate. Nadala niya itong mic. Hintayin lang namin si Chance bumalik sa bahay. Iniwan, naiwan daw niya yung wallet niya.
Nandyan din sa isa.
Nasa na?
Ito na. Sagutin natin. Ito na.
Happy birthday! Happy birthday!
Lagyan ng check ang patlang. X kung nilalarawan sa pangungusap ang batang may konsensya.
Yan, nasa gate na kami.
Hmm.
Shake it off! Shake it off!
Iwanan lang namin ang gate kasi hindi na.
Hindi siya yung siya. Meron ba?
Ayun na.
Abra, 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 abra.
Nakapihis siya, no? Ano suot ko sapatos?
Lagyan ng check ang patlang kung nilarawan ang pangungusap ang batang may konsensya.
Kulay itim. Sabi ko yung, ano, yung isang suot niya eh.
X naman kung hindi.
Kulay gray.
Yun. Okay, ito na.
Sa kanya yun eh, bago yun, di, di niya pa sinusuot, di niya pa nasusuot.
Nag-computer game si Miguel upang habang abala ang kagrupo niya sa paggawa ng proyekto.
Niya alam. Ano, baka nakasuso, hindi naman kanya.
Ano yan?
Nauwi na si Chan.
Tama, ma tama o hindi tama?
Hindi tama.
Okay, lagay mo X dyan. Sulat mo X.
Pauwi mo na. Sasama pa tayo sa iyo.
X.
Mm-mm.
Ha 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 ha.
Nangopya ng takdang aralin si Carla kay Veronica dahil nalimutan niyang gawin ito.
Huwag mo uwi yan.
Tama, mali?
Mali.
Ano naiwan mo?
Okay, lagay mo X.
Naiwan mo yung wallet mo. Pati power bank.
Ibinalik ni Juju kay Sammy ang P S P nito na naiwan sa playground.
Cellphone mo.
Tama, mali?
Mali.
Huh?
Tama.
Sige na, hatid ka namin hanggang sa sakayan.
Okay, lagay mo check. Makinig kasi ng mabuti sa mama. Iniwasan ni Corinne na sumulyap sa test paper ni Monica kahit nakikita niya ang sag- mga sagot dito.
Kala mo grade one yung ihatid.
Tama, mali?
College na po yan si Chan.
Okay, lagay mo check. Hindi iniwanan ni Pam ang kapatid na bunso dahil tinatawag siya kahit tinatawag siya ng mga kaibigan para maglaro.
Parang elementary lang ihatid.
Tama, mali?
Naghahatid pa sa sakayan eh.
Hmm?
Tama.
Okay, lagay mo check. Ito.
Morning po. <laughs>
Okay, thank you. Okay na.
Ito naman yung ginagawang ano, savers.
Yay! I'm done. Am I done?
Sino?
Hindi pa. Meron pa.
Si Chance ito.
<laughs>
Ayun, si Chance.
Okay.
Naglalakad na. Papunta sa sakayan. Ito, dito ang sakayan.
Look at my pencils.
Ito na tayo.
Dami yung mga nag-aantay ng mga estudyante.
I got another pencils. I mean, I got another pencil.
Calligraphy na. Ah, okay.
But I created something.
Ano sasakyan mo na? Jeep? Jeep?
Okay, calligraphy. Read your notebook.
Spider!
Write the horizon, write the horizontal curved line.
Di ba mahirap sumakay dyan? Di ba?
Ganito ang horizontal, no?
Dami si Jan, dami nag-aantay, oh.
Okay.
Horizontal.
Wait, nagkuha naman kami dyan.
Dito kami sa sakayan ng jeep.
Nag-ano na kayo nito?
Hindi. Popcorn!
Sa ano na tayo? Sa calligraphy. Kasi yung calligraphy mo? Ano, hawakan mo yung calligraphy mo.
Bakit hindi yung Under Armour ang ginamit mo?
Tapos na to. Balik mo na to doon.
Ano, anong kaila, ano yun?
Ready your writing notebook.
Old MacDonald had a farm.
Yung ano mo, G M R C.
P E po niya ngayong araw na to, kaya ganyan ang uniform niya ang suot, pang P E.
Number, anong number ba yung G M R C mo?
Ang number six.
May P E sila ngayon eh.
Hmm, sige, lagay mo.
Kaya ayan, naka-rubber shoes.
Ano to?
Naka-jogging pants, tsaka t-shirt.
Bumaba na siya.
Sino?
Siya. fifty-eight point five.
Sandal mo para hindi ma... Yan.
Ang timbang niya?
Ang, ang weight, ang fifty-eight point five.
Ilan? Aba, galing ah.
Okay na guys.
Pumayat na nga talaga.
Bye-bye na.
May diet eh.
seven
Bye!
Hindi na kumakain sa gabi eh.
Bye! Bye!
<laughs>
Ha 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 ha!
Tapos ang height niya is one fifty-one.
Ano, tuloy mo na.
Oo.
Mag ano muna.
Bye guys.
Awla, awla!
See you on our next vlog.
Bye! Bye!